Harap-harapan na tayong niloloko. Kakaibang korte ito. Korte ng kababalaghan. We have just witnessed proceedings without boundaries, while the Constitution, the law, and the rules burn. By remanding the impeachment complaint to the House, the Senate simply made things up as it went along, without care for either constitutionality or propriety. Di na kinailangan ng abogado dito dahil wala na sa batas ang pinag-usapan. Kaya tuloy, sana sa palengke na lang final ang impeachment case. At least doon, may nagtitinda ng totoo. Since the filing of the articles of impeachment to the Senate last February, the Senate President has already discarded the Constitution by refusing to understand the word forthwith. Now, the Senate, as impeachment court, has just lit the Constitution aflame. All the proceedings and motions taken in the so-called impeachment court are without legal basis. Where on earth does a judge move to dismiss the complaint and without hearing the parties first? Where is it in the rules of impeachment that a senator judge can move for dismissal? Where is it written that the impeachment court can remand the complaint to the House as a nice way of dismissing it? Ni hindi dininig ang House prosecutors para depensahan ang articles of impeachment. Ni hindi hinintay ang ini-impeach o in-impeach na siya mismo ang magpa-dismiss. Malinaw na walang due process. Sila-sila lang sa Senado ang nag-motion at nag-rule sa sarili nilang motion. Praises to Senators Risa Hontiveros, Koko Pimentel, Nancy Binay, Win Gatchalian, and Grace Poe for standing up for the Constitution. Shame on the rest for this travesty and ignominy that will mark them for the rest of their lives. Hindi pa ito tapos. The fight for truth and accountability continues.
EnzoRecto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Sa kasaysayan ng ating demokrasya, maraming beses nang naging saksi ang taong bayan sa mga dramatikong tagpo sa loob ng Senado. Ngunit kakaiba ang eksenang ito. Walang script, walang suspense, at walang twist ending, dahil malinaw mula simula hanggang dulo kung sino ang biktima, sino ang kontrabida, at sino ang tumatawa sa likod ng eksena. Harap-harapan na tayong niloloko. Ito ang matapang na pahayag ng isang dating senador na hindi na napigilan ang kanyang pagkadismaya. At kung iisipin, hindi na ito simpleng opinyon, isa na itong direktang paratang laban sa mismong institusyong dapat sana'y tagapagtanggol ng batas at konstitusyon. Ang Senado, na dapat sana'y nagsisilbing impeachment court, isang korte ng katarungan at patas na pagdinig, ay biglang naging isang korte ng kababalaghan. Para itong teleserye na nilagyan ng magic realism, kung saan bigla na lang naglalaho ang mga batas, at lumilitaw ang mga desisyong hindi mo alam kung saan hinugot.
Hindi ito fictional fantasy. Ito ang realidad na kinakaharap natin ngayon. Tila binura ang lahat ng legal principles na matagal nang itinuro sa mga law school. Wala nang malinaw na linya sa pagitan ng tama at mali, legal at illegal, constitutional at unconstitutional. Para bang ang mga senador mismo ang nagdesisyong palitan ng script sa kalagitnaan ng pelikula, hindi para sa kapakanan ng bayan, kundi para sa sariling interes. Ang mas masakit, parang wala na ring hiya, harap-harapan, walang pag-aalinlangan, at walang takot sa paniningil ng kasaysayan. Ang investigasyon, wala. Ang pagdinig, hindi na kailangan. Ang mga House prosecutors, hindi man lang binigyan ng pagkakataong magsalita. Para bang isang silid-aralan kung saan ang guro ay sabay na estudyante, tagapagsulit, at tagapasa ng grado. Sino pa ang maniniwala sa prosesong ganito? Kung totoo ang prinsipyo ng check and balance, nasaan ang balance kung isang panig lang ang nagsasalita? Nasaan ang hustisya kung wala namang pinakinggan na ebidensya? At higit sa lahat, nasaan ang respeto sa konstitusyon kung parang kalendaryong luma na lang itong punit-punit sa tabi? Sa mga simpleng Pilipino, ito ay higit pa sa isang political maneuver. Isa itong insulto, isang insulto sa bawat botanteng umaasa na ang mga halal nilang senador ay kikilos ayon sa batas, at hindi ayon sa political convenience. Isa itong pagtataksil sa tiwala ng publiko. Kaya't habang ang Senado ay abala sa kanilang mga motion, ang taong bayan ay naiwan na namang nagtatanong, sino ang tunay na nagsisilbi? At sino ang tunay na may hawak ng kapangyarihan? Ito ang tunay na tanong. We have just witnessed proceedings without boundaries. Ganito inilarawan ng isang mambabatas ang naging galaw ng Senado, isang proseso na tila wala nang kinikilalang hangganan. Sa halip na sundin ang takda ng konstitusyon, batas, at rules of procedure, piniling gumawa ng sariling landas ng Senado. Ang kontrobersyal na hakbang, sa halip na harapin at dinggin ang articles of impeachment na ipinasa ng Kamara noong Pebrero, pinili ng Senado na i-remand o ibalik ang reklamo sa House of Representatives. Para sa marami, malinaw ito, na isang pag-iwas, hindi hustisya. Ang terminong forthwith ay malinaw sa konstitusyon, dapat agad tugunan ng Senado ang articles of impeachment. Ngunit sa ilalim ng pamumuno ng kasalukuyang Senate President, ang salitang iyon ay tila nawala ng saysay. Sana sa palengke na lang final ang impeachment case. Isang matinding banat ang binitawan, baka raw mas may saysay pa kung sa palengke na lang inihain ang reklamo. Oh, hyperbole ito, pero may punto, dahil sa palengke, may binibentang totoo. Sa Senado, tila ang katotohanan mismo ang nawawala. Imbis na gumana bilang isang impartial impeachment court, ang Senado ay nagsilbing tagapagtanggol ng ini-impeach. Hindi binigyan ng pagkakataon ng House prosecutors na maipaliwanag ang kanilang panig. Walang pagdinig, walang due process, mabilis ang kilos, hindi para sa hustisya, kundi para isantabi ang reklamo. Where is it in the rules? Ang pinakamasakit na tanong, saan sa rules nakasulat na pwedeng mag-dismiss ng complaint ang isang senator judge? Wala. Sa ilalim ng impeachment proceedings, ang Senado ay dapat tumanggap at dinggin ang kaso, hindi basta-basta mag-dismiss base sa galaw ng isa sa kanila. Ang ginawa ng ilang senador, nag-motion para i-dismiss, sila rin ang bumoto sa sarili nilang motion. Hindi pinakinggan ng Kamara, hindi pinatawag ang kampo ng ini-impeach. Ni hindi hinintay na ang mismong ini-impeach ang magsabing gusto niyang ipadismiss ang kaso.
Ni hindi dininig, ni hindi hinintay. Walang kahit anong pahiwatig ng due process sa nangyaring ito. Ang Senado ay isang institusyong inaasahang kikilos ayon sa prinsipyo ng hustisya, katotohanan, at patas na pagdinig. Ngunit sa kasong ito, tila sila-sila lang ang nag-usap, nagdesisyon, at nagsara ng kaso. Isang napaka-importanteng proseso ng ating demokrasya, ang impeachment, ay tinrato na lamang parang simpleng procedural formality na maaaring itapon kung hindi na komportable ang mga nakaupo. For standing up for the Constitution, shame on the rest. Isang matapang na pahayag ang binitiwan, shame on the rest. Ang sinumang tumindig para sa konstitusyon ay binigyan ng pagkilala. Ngunit para sa iba, mga hindi kumilos, mga tahimik, at mga pumabor sa proseso, isang marka ng kahihiyan ang iniwang bakas ng insidenteng ito. Hindi pa tapos ang laban. Ang pananagutan ay hindi natatapos sa isang boto o motion. Sa isang lipunan na naghahangad ng hustisya at katotohanan, ang tanong, sino ang lalaban? The fight for truth and accountability continues. Sa dulo ng lahat, ang pahayag ay malinaw, hindi pa ito tapos. Ang mga nangyari sa Senado ay isang paalala kung paanong ang kapangyarihan ay maaaring abusuhin kapag walang sapat na pagbabantay mula sa taong bayan. Ito ang panawagan sa bawat Pilipino, magmasid, magtanong, kumilos. Dahil kung ang mga institusyon mismo ang lumilihis sa batas, ang taong bayan ang huling bantay ng katotohanan.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.